Sorpresa nga ginsulod kang PDEA operatives ang Antique Rehabilitation Center sa hinyo man ni Gobernador Rhodora Cadiao bangod kang mga impormasyon nga pagduging kang droga mismo sa sulod kang nasambitan nga prisuhan. Suno naman kay Attorney Paul Ledesma, Regional Director kang Drug Enforcement Agency nga nabase sa siyudad kang Iloilo, nakitaan kang mga indicators nga may mga droga gid man nga nagasulod sa ARC. Isa ka semana antes ini nga surprise inspection sa ARC, nakapasulod kang asset ang PDEA kag namonitor ang movement kang mga priso kag gwardya. Tanan nga personnel kang ARC ginpaidalom sa drug test. May tatlo ka gwardya nga nagpamalibad magpa-drug test kag sa karon ginpaidalom na sa 90-day suspension, samtang may darwa naman ka gwardya ka ARC ang sa karon ang subject pa gid kang investigasyon matapos irekomenda kang PDEA base man sa amo nga Operation Greyhound.
But we just kept it very quiet because ti knowing naman ang culture diri, ti basi, ano, malapad man ang network na nila. So we kept it among ourselves and ti today we're here. Ini siya ya, kabalo ko ya, when we talked with Governor Cadiao and her staff, kay at first tatlo lang kami gid nag-istorya. It was because ya, kay gusto niya gid ya i-cleanse, because gusto niya kuno suportaran kag i-develop, pero gusto niya ma-assure siya anay nga tinlo tanan. Kay hindi siya gusto nga mabutang sa tanan nga projects dito para sa welfare nila nga puro man gali kuno nagagamit or amo pa ang naga-cause sang proliferation sa illegal drugs. So, she doesn't know if the reports are true. That's why she wanted us to do this, to validate if it is true or not.
Sir, ang sa babaw, sir, ano to ang mga
Yes. Ti nagsaka-saka ta to sa babaw, no? Kay may kubo-kubo ta na nakita. Well, surprisingly, ang mga agents ko, may nakita sila nga isa ka bag, nga pag-abri sang bag, ti may magazine sang pusil, may mga bala, may bladed weapon. And very interestingly, may ara siya isa ka plastic nga sa sulod, mga unused nga mga plastic nga kita niyo man to, mga sachet-sachet, you know. So, your guess is as good as mine, but experience will dictate that things like that, ginausar na siya mag-repack sa illegal drugs. So, that's the concern right now. I've discussed it initially with the provincial legal officer already, that may nakita nga amo na. But and it happened to be in a bag kung diin ang magazine sang pusil sang isa ka prison guard nga gin-claim niya na na-identify na siya gani namon. So, we just put him under investigation.
Ang pagka-recover sa mga drug paraphernalia, nagapamatuod lang ni, Director, nga may ara man nga nagagamit diri o kung nagadusot?
Ti, The paraphernalias will not appear for no reason. Those empty plastic sachets is an indicator. All the lighters nga nakita ninyo nga mga wala ulo is an indicator. Although nga wala kita illegal drugs gid nga nakita, but it does not mean nga wala. So, again, all these pa-timing-timing man lang. Sometimes ang concealment methods nila are very creative, no? Basta ido naton, layawon simhot. But again, what is important is na-account ta sila. Wala sang actual drugs. Although nga ti, basi kung may ara nga wala ta nakita, ti, better luck next time. But amo na, may mga contrabands, may intriguing situation to ang isa ka discovery naton sa mga plastic sachet, kay ti upod siya sa pistol magazine sang isa ka prison guard. Subong ti gina-drug test naton ang mga employees from warden down, as well as ang random to nga mga inmates. Ti hulaton naton ang result kung may ma-positive or wala. Kung may ma-positive, ti again, that will support also our thought. Ti posible may ara, ti may positive gani.
Ginpamangkot ang gwardiya to, Director, nga siya ang gapanag-iya to sang bag, kung ngaa nga nagahupot siya sa amo sina?
Well, ang akon nga agent is very wise, eh. Wala iya ginhambal nga upod ni sila tanan. Ginpaako iya lang ang guard, prison guard, kung iya magazine. Pag-ako iya nga iya magazine, iangot na namon tanan sa iya because what he did not know that that magazine was inside the bag where the plastic sachets were recovered.
File-an sa kaso?
Ti, it is up to the provincial legal officer. Pero kami ya, i-endorse na namon sa provincial government based sa nakita namon kag na-seize naton.
Para sa Coop Patrol, Randy Londres.